Kanina pa ako naiinis sa inyo! Baba! Baba! Dito ba kayo nagtalo? Parinigan kayo ng parinigan! Mas natin aircon. Hi ma'am, hi sir. Good, ab- good evening. Saan tayo sir?
Sa barangay mukhang pera.
Mo Barangay
Ah, ganon. Mukhang pera pala, no? Ah, sa'yo pa talaga nang galing na mukhang pera ko. Hindi, kuya. Sa barangay Babaero tayo.
Barangay Babaero?
Oo.
Babaero! Talaga, babaero? <laughs> Sige, doon tayo sa ano, barangay Puro Duda.
Barangay Barangay Puro Duda?
Oo.
Talagang ako pa nagdududa, no? <laughs> Kapal ang mukha mo talaga eh, no? Hindi, kuya. Doon tayo sa barangay Lasinggero.
Las
Ako pa talaga lasinggero? <laughs> Ayos ka. Ako pa pinagbintang mong lasinggero. Grabe. Doon tayo sa barangay Selosa.
Barangay Celosa.
Oo.
Wala po yatang ganun sir sa Barangay Celosa sir.
Wow! Akala mo naman talaga nagseselos ako, no? Baka ikaw yon. Binibintang mo lang sa akin. Hindi, kuya. Doon tayo sa barangay ano, Sugarol.
Barangay Sugarol?
Ha, ako pa sugarol. Magkano lang naman ginagastos ko? <laughs> Hindi ganon. Wag ganon. Konti lang at saka sarili ko yon. Hindi kuya, doon tayo sa Barangay Tamad.
Ba- Barangay Tamad?
Oo.
Sige ho. Barang
Hindi, hindi, kuya. Doon tayo sa barangay Batugan.
Ako pa ngayon, batugan? <laughs> Grabe. Grabe ka. Ang hirap. Talagang batugan pa. Ako pa. Eh ako lang nagtatrabaho. Hindi kuya. Doon tayo sa ano, Barangay Manlalalaki.
Ah, sige, sige ho.
Hindi, kuya. Nanalalaki? Ha?
Ba't hindi?
May, naku may nakita ka na lalaki? Ha? Ang kapal ang mukha mo eh, no?
Ang dami mong kachat.
Kachat lang yun, pero hindi ko lalaki yun.
So, ganon. <laughs> Doon tayo sa barangay walang pakialam.
Ay, ay sige ho.
Hindi, kuya. Wow.
Madam.
Walang pakailam, no? <laughs> Kapal ang mukha! Kapal ang mukha! Hindi, kuya. Doon tayo sa barangay ano, Makasarili.
Ay.
Makasarili ako? Grabe ka. <laughs> Doon tayo, kuya. Doon tayo sa barangay may amoy.
Kuya. May, may amoy po.
Oo.
Ah, sige ho.
Kapal ng mukha mo! May amoy!
Oh.
Ha?
Oh, bakit? Totoo naman ah.
Nanggigigil ako sa'yo eh! Hindi, kuya.
Oh, bakit?
Doon tayo sa barangay Bastos!
Bastos.
Bastos pala. <laughs> Ako, bastos? Kuya, doon tayo sa barangay walang ahit-ahit.
Ay.
Kapal ng mukha mo, ha? Walang ahit pala, ha? <laughs> Kuya, doon tayo sa barangay Maliit!
Madam.
Yung ano, alam mo na yon.
So, maliit? Talagang maliit to. <laughs> Ayos ka. Kuya, doon tayo sa barangay walang dibdib.
Kala mo ah.
Walang dibdib!
Oh.
Tignan mo nga kung walang dibdib yan, ha? Hmm, suntukin kaya kita. Ikaw nga pinaparinig mo pa sa driver dito eh, no?
Eh ano naman kung ganon? Eh wala naman, wala akong pakialam sa ganyan.
Ha? Pinap nakakahiya ka!
Teka, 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 sir, teka, ma'am, madam, teka lang. Ah, mas maganda po, doon na lang tayo po sa Buma.
Uma.
Bumaba na kayo! Kanina pa ako naiinis sa inyo! Baba! Baba! Dito ba kayo nagtalo? Parinigan kayo ng parinigan! Puro kalandian! Tangina! Doon ka sa bahay, parinig na ng parinig eh! Ang dito pa naman sa sasakyan ko! Isip na buhay ito.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa Good vibes. Peace up, peace up. Let's go!